Parang nagkakarera itong mga to. So ayan mga kasabwat, pabalik na tayo ng Maynila. Tapos na tayo mag-stroll. <laughs> Kumain lang ako saglit dun sa ano, dun oh. Sarap ng mami nila guys. Halagang 100 pesos lang. Busog na ako. Ah, tuloy no. Hindi po unahin natin yan. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung gaano ba kalakas sa ahon yung TMX pag single. <laughs> Single driven. Ayan. Puro ahon kasi dito guys. So yung lakas ng ano natin, lakas ng TMX sa ahonan. Usapang single lang to guys, ha? Usapang single, hindi sa may sidecar. Hindi ko kasi alam kung gaano kalakas yung ano sa may sidecar kasi wala naman sidecar to eh. So kung single-single lang, depende yan guys sa set sprocket nyo. Sa ano ng gulong, sa set ng gulong. Ito kasi 18. Tapos naka 15-44 tayo, eh, 15-40 tayo. So ayan, naka kwarta pa oh. Oh. Ahon yan. Depende rin sa ano ng daan. Depende rin sa type ng daan kung medyo mahirap. Pagdating sa ahonan guys, wala akong masabi dito sa motor na to. Single driven. Ayan. Ayan. Ahon tayo. Puro pahon dito eh. Ayan oh. Oo. Mabilis rin tumakbo to sa ahon guys. Ayan. Ano. Kwarta yan. Ayan. Ganda talaga ng lugar dito. Ang init ah. <laughs> So marami nagsibalikan guys. Galing Agus River. Yung mga papuntang Agus River, may mga ano na, may mga dalang baon, tapos may mga panligo, tapos may mga ano, dami, isang grupo sila. Sunod-sunod. Nagbalikan. Sarado yung Agos. <laughs> Hindi nakaligo. Tapos may tatlong ano din kanina. Hindi rin naghahanap sila ng maliliguan. May ilog. Wala rin silang ano, ang ginawa. Umuwi na lang ng Cavite. Pa Cavite pa raw yung mga yun. Ganda dito. Suwabe.
Ayan, oh. Ganda ng view. Ganda talaga ng view dito. Oh, aspaltado. Wala palang guhit. Ganda niya kung may guhit na. Ito, resort din to. Ayan, oh. Dinadagsa. Dito lahat siguro sila. Wala sa Agos eh. Ayan. Ito, may pocket din dyan. May pools din dyan, oh. Sa kabila, oh. Ayan. Pinlock Falls. Ito papuntang Pinlock Falls pala yan. Hindi nakatakas sila pumunta. Tayo, pauwi na. Nakakagistro na tayo. <laughs> So, tingnan guys, yung ahon dito. Oh. Basta ng ahon dito guys. Tingnan nyo kung gaano kalupit sa ahon yung ano. Taas ng ahon dito, ayan, nakakwarta. Mamaya pa ako magti-third gear. Ayan oh, taas oh. <laughs> Third gear tayo. Ayan oh. Third gear. <laughs> Bagal. Taas na ito eh. Hindi natin kung mga second gear pa. Kaya ng third gear. Kaya. Alright. Ito pa, mas mataas to. Pero nakabelo tayo. Kwarta. Okay, kaya yan, kwarta. <laughs> Third gear. Lagyan natin sa second gear. Yan. Tapos, saka natin kakwarta. Ay, ito third gear. Yan. Dire-diretso na yan. Up. <laughs> Nakagapang eh. Overtake tayo. Kurbado. Biglang tiniklop yung kalsada. Ito pa on to guys. Ano? Oo, tricycle oh. Mga bara ako ang mga motor dito, mga tricycle.
Ba, ang lakas. <laughs> Ang lakas ng TMX pag single eh. Ang lakas sa ahon eh. Hindi ko lang alam sa ano, tricycle. Kasi may nagsasabing mahina raw ang tricycle sa ahon, ang TMX sa ano, pagdating sa tricycle. Yun ang sabi nila, yung mga nakatry. Kaya nag-Rusi sila. Nagkakaan sila ng Rusi. Pero sa single, ang lakas sa ahonan. <laughs> Kaya naka 40, ano ka, 40 feet. Ano. Ang bilis lang nilang ginawa yung espalto dito. Nung dumaan ako dito, ini-espalto pa lang to. Sabagay, isang linggo na nakakalipas. Ano, mabuhabuhangin pa eh. Okay. Yay, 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 yay. Bitin. Bitin sa ahon. Ano ka ba ito? Pag talaga linggo, wala sa Manila yung mga ano eh, nasa mga probinsya eh. Naghahanap ng maliligo ang ilog eh. <laughs> Parang tayo, naghanap tayo ng maliliguan. Puro ahon na to. <laughs> Puro ahon pag pauwi.
Kurbado. Curve. Alright, eto na tayo sa bangkingan. Parang Marilaque ito guys, oh. Parang Devil's Corner. Oh, vertical natin to. Kurbado. So, ayan mga guys, dito na tayo sa Devil's Corner. Malapit na, Marilaque. Kala ko ano eh. Tilting init eh.
So, ayun lang mga kasabwat for today's episode. Enjoy naman ang ating stroll. Wala naman naging problema dito sa ano natin, sa MC. Mainit nga lang talaga. Sobrang init. So, alright. So, hanggang dito na lang ako sa buhat. And ingat-ingat palagi sa mga pauwi galing sa galaan. Gaya ko. <laughs> Ingat kayo. Ride safe! And peace out. Woo!